Wala na ba nakain? Dati ba maraming tao dyan, boss? Dati maraming tao?
Dati, dami yung pila, ngayon wala na.
Ah, ngayon wala nang pila. Ba't, ba't kaya kumunti ang pila, no?
Tumal na, tumal na sa Diwata.
Ha? Gilid ng ano ni Diwata, guys. Ayan. Wala masyadong tao ngayon, guys, dito sa pwesto ni Diwata. Wala na yung mahabang pila. Lapitan natin, guys. Titignan natin. So yun na nga mga guys, good morning, good morning. Andito tayo guys sa pwesto ni Diwata, sa kanyang parisan. Overload. Ayan, ang ganda na dito guys. Napakalinis ng tingnan guys. Ayan, tingnan nyo guys, ang ganda na guys. Nakaayos na lahat. Tapos yung mga lamesa niya, ang ganda na rin guys. Tapos mayroon na rin siyang tent. Bukod sa tent guys, meron pa siyang malaking payong. Ayan guys, tingnan nyo yung kanyang payong, makulay. Payong na malaki. Ayan. Tent na malaki yan guys. Nilagyan ng iba-ibang kulay para parang payong ang dating. Ayan si Kuya, may nagpa-vlog din dito guys. Shout out. Mayroon na rin mga ilang-ilang kumakain guys. Ayan, mga pumipila, mayroon na rin nakaupo doon guys. May kumakain din. Ayan si Kuyang vlogger. Ah, sa gitna. Ayan. Ayan yung kanyang payong guys. Ang laki. Ang ganda ng kulay guys. Shout out. Napakalinis na dito guys. Ngayon guys, di katulad nung araw na nakatayo sila. Ayan, ang ganda ng tingnan guys. Maganda na yung pagkagawa. Ayan, oh. Kita nyo naman. Maliwalas. Magandang tingnan guys. Pag pumila ka, kung nga lang guys, wala na masyadong kumakain guys. Tatlo lang yung nakapila. Ayun, nadagdag. Mayroon tatlo ulit na nadagdag guys. Bagong dating. Shout out. Bakit kaya guys, biglang kumunti ang tao ngayon dito guys, kung kailan gumanda. Tsaka naman umuntoy yung tao. Yun na nga guys, dito tayo sa likod guys. Ayan, kita nyo naman guys. Napakalinis tignan. Yun nga lang, wala na yung mga nakapilang marami. Shout out. Nasaan na kaya yung maraming pumipila dito guys? Ba't nagkaganon na ngayon? Wala na masyadong tao sa Parisan ni Diwata. Shout out.
Ha? Wala na ba nakain? Dati ba maraming tao dyan, boss? Dati maraming tao?
Dati, dati yung pila, ngayon wala na.
Ah, ngayon wala nang pila. Ba't, ba't kaya kumunti ang pila, no?
Tumal na, tumal na sa Diwata.
Ha? So yun na nga guys, ang sabi ni Kuya, matumal na daw guys. Matumal na yung benta ngayon daw dito guys. Matumal na daw yung pila. Ayan, wala na masyadong taong nakain. Ayan. Si Kuya sumisilip. May kausap. Meron yata siyang nakabook dyan. Shout out. Ayan guys. Ito yung kaganapan ngayon guys sa Paresan ni Diwata. Ayan. Kung saan wala na yung dating blockbuster na pila. Wala na yung maraming tao guys. Ayan na guys. Kayo nang humusga. Kung bakit ba wala na yung mahabang pila dati. Bagay, maaga pa naman guys. Time check. seven thirty A M. Kaya siguro, yan, wala pa masyadong pila. Pero dati guys, pag ganitong oras guys, puno na dito guys. Ayan. Meron namang kumakain guys. Meron konting kumakain. Ayan, sila kuya nag-selfie-selfie. Darna! Ayan, sumisigaw si Darna guys. Shout out. Ayan, no. Nagbibideo rin sila guys. Tinitignan din kung ano na ba talagang nangyari dito sa pwesto ni Diwata sa kanyang parisan. Bakit ba kumunti na yung taong kumakain? Hindi ko rin alam guys kung bakit konti na yung kumakain dito. Kayo nang balang humusga. Kayo na rin balang pumunta rin dito guys para makita nyo. Salamat sa nanonood. Thank you.